Good morning sa inyong lahat mga idol, no? Si JIMZ T V P H mga idol. Nandito tayo ngayon na uh, nagawa tayo ng reaction video. Pero teka mga idol, ito lang yung masasabi ko sa inyo, no? Maraming maraming salamat sa aking mga viewers, sa aking mga uh, subscriber, no? Sa JIMZ T V P H. Ito ang inyong lingkod, nagmahal sa inyo. Sana hindi kayo magsawa sa sumuporta sa aking channel mga idol. Ngayon mga idol, mayroon tayong pag-usapan na isang vlogger na uh, charity vlogger, tumutulong sa mga mahirap. Ngayon mga idol, puntahan natin yung YouTube channel ni uh, Virgilin Cares, no? Kaya ngayon mga idol, ito yung masasabi ko sa inyo na Uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe kay Evangeline Cares, ayan mga idol, oh. Kaya mag-subscribe na kayo dyan mga idol para makita nyo yung full video kung paano, uh, anong paraan na ginagawang tulong ni Evangeline Cares, no mga idol. Kaya ngayon mga idol, ipakita ko sa inyo na mayroon siyang matanda na tinutulungan, no? Pero ito mga idol, uh, siguro sa, sa pagtanda na siguro niya, kaya nasabi, nasabi na nila na mayroong mga ano, mayroong mga uh, kasama sa bahay na elemento. Pero itong matanda, masamang elemento, no mga idol. Pero mga idol, ito yung masasabi ko sa inyo. Itong matanda na to mga idol, Ah, fifteen years na daw siyang nakatira doon, no? Ito mga idol, masabi ko sa inyo, ano to, uh, dito to sa uh, Bicol, no? Kasi si Virgilin Cares uh, nasa Bicol. Pero ang alam ko dito mga idol, itong matanda na to, kasi na uno-una kong panood, hindi ko siya nagawaan ng content. Kaya ang ginawa ko ngayon mga idol, gumawa ako uli ng content, no? Ngayon, ah, ang alam ko dito mga idol, mga idol, kung taga saan tong matanda, ah, si nanay, parang taga ano to mga idol, ah, Lagonoy.
Nang hindi umaalis ang matandang ito sa ragparagpang bahay na to. Kwento daw kasi ng mga taga rito ay pinamumugaran daw ito ng mga iba't ibang elemento o mga ligaw na kaluluwa, at ang mismong bahay daw na ito ay dati umanong sementeryo ng mga engkanto.
Tingnan nyo, oh. Para may humahaplos sa akin. Ha?
Mayroon na, dalawa pa.
Dalawa.
Babae.
O, tingnan mo, tingnan mo. Nagtitindig ang balahibo niya. Tama ba? Oo. Oh, naka, nakakaramdam na siya ng kakaibang ano, mag-Halloween kasi ngayon. Ano nararamdaman mo? Parang ano?
Parang ano po, kakaiba po na.
Lagonoy, Camarines Sur, Bicol, no? Shout out pala sa lahat ng taga Bicol. Uh, kung na nakita mo tong aking video mga idol, uh, napanood mo ang aking video, shout out sa lahat ng taga Bicol, Luzon, Visayas, Mindanao, shout out. Kung saan ka man naroon, uh, shout out din sa iyo idol. Kung mag-comment kayo idol, kung saan nakarating ang ating video, no? Para ma-shout out ko kayo at ma-shout out ko rin yung pamilya nimo, ma-shout out ko rin yung ano, uh, lugar kung saan nakarating ang ating video mga idol, no? Kaya proud to be ako sa inyo mga idol na sumuporta ka, sumuporta kayo sa akin kahit hindi naman ako sikat, pero ipakita ko sa inyo mga idol yung ginagawang tulong sa kapwa, no? Kahit ah, hindi ako mismo ang nagawa ng content na yun mga idol, nagawa lang ako ng reaction video. Kung ikaw mga idol, kung isa kang vlogger, kung may nakita akong uh, may nakita akong potential dun sa video mo, uh, gagawaan ko ng reaction video yan kasi nakaka, nakaka ano, nakakatuwa na mayroon kang tao na uh, gumagawa ng content ng ganyan, no? Kasi ito, hindi lang to hindi lang to content mga idol, no? Isang ano to, uh, serbisyo ng kababayan natin, no mga idol? Kaya yan mga idol, yan lang masasabi ko sa inyo na kaya ginawaan na ko yan ng reaction video si Virgilin Curse, no mga idol. Kaya let's go! Pumunta na tayo sa kanyang video mga idol.
Asan? Tao! Ayan, kung pagmamasdan nyo yung barong-barong na sinasabi na halos nakita nyo sa picture na nakaganyan, ito na mismo. Kung ganito kababa, eh mas, nako, hindi normal na tao ang nakakatira sa mga ganitong bahay. Eh, ano mo, i-wide mo ng parang ganyan, malayo, ganyan. Woo! Tao!
Manay! Diyos ko, tingnan nyo dito sa may likod. Hello, mother! It's me, Mama Virgilin. Mm, anong pangalan mo?
Felicita.
Felicita? Nakatakot yung boses niya, parang sa duwende.
Isit ang arabot sa kuya.
Tabi apo. Ha?
Isit.
Iset! Ganyan talaga yung boses mo?
Pero ka, kaya ko kuya, Felicita.
Parang hindi, ano yung kausap, hindi hindi balahibo ko. Felicita ang pangalan mo. Then, saan ka galing?
Diba siya?
Kanina pa ako sigaw ng sigaw dito. Sabi ko, ano kaya kung nasa ano yung nakatira dito? Halika dito. Na
Ayan mga idol, yan ang masasabi ko sa inyo na mahirap kausapin yung matanda, pero siyempre eh walang problema, pinapagawaan naman sana ng bahay ni Virgilin.
dito ilagay yung suyap na ba- barong-barong. Diyan, oh.
Ganyan.
Oh, diyan. Pwede yan diyan.
Pwede.
Ano?
Pwede ka ta.
Diyan, ipatong lang diyan, maliit lang. Yung lagyan lang, lang yan natin ng plywood ang ibabaw, ano? Nagluluto ba siya dyan sa loob?
Huwag ganun no.
Doon siya nagluluto sa taas.
Pwede, pwede. Tsaka puno na andyan ng kakanon.
Ah, binibigyan mo din ng pagkain.
Iyo.
Mm, very good. Ano pa, Nay? Aside sa, ano, aside pa sa bahay, anong gusto mo?
Ano pa dang gusto mo?
Aside sa bahay, ano pang gusto mo? Nay?
Ano pa dang gusto mo?
Diyos ko.
Mag ano pong
Wala na, wala na. Ha? Sa tingin mo, material, kaya anong pa rin? T V?
Eh walang problema, pinapagawaan naman sana ng bahay ni Virgilin. Ang problema mga idol, baka siyempre ulyano niyo, ulyanin na si nanay. Kaya ang sabi nila na, pero mayroon kasi siyang nasabi mga idol, yung mga kapitbahay nila na umaapoy daw yung bahay. Nakita daw nila yung apoy. Ang, ang ano nga, ang problema, kinabukasan or nakapagtaka na kinabukasan, nandyan pa yung bahay. Wala man lang ano, wala man lang, wala man lang pagbabago, no, mga idol? Kaya ganun talaga mga idol. Yun, ito na lang yung masasabi ko sa inyo na pag nasa probinsya ka talaga, mayroon ka talagang uh, mapansin, no, mga idol? Pero ito mga idol, ito lang yung masabi ko sa inyo, no? Kaya kung napanood mo ang aking video mga idol, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment para update ka sa sunod kong video. Pero ang pinakamaganda dyan mga idol, kung saan nakarating yung aking video, mag-comment kayo sa video ito mga idol para ma-shout out ko sa next vlog ko mga idol. Kaya maraming salamat idol. Let's go. God bless you always.